Cabanatuan! Hindi ako sure. Alam mo. Eh, bakit? Hindi naman ako yung nag-ano. Nag-aya, ikaw. <laughs>
Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation.
Kamusta ka sa Makati? Sobrang peaceful, no? Dati pinapag-usapan lang namin ni Pat na Manila, ganyan. Ngayon, pauwi na kami ng Nueva Ecija. <laughs>
Mga tol, sobrang daming dalang itlog ni kuya dito sa may scooter niya, yo. Grabe, paano yan? Madalas mga tol, kapag ka naiisip ko na ang hirap ng trabaho ko, ba't ganito yung trabaho ko, naiisip ko sila na, ay, I need to be grateful in life.
Guys, nasa Balagtas na kami.
Nung mga oras na to, nag-uusap na kami ni Pat kasi alam nga nila daddy na magbabas talaga ako. Di alam na magmamotor ako. Kaya niloloko ko si Pat na.
Sabi niya, malakas naman daw siya sa inyo, kaya isama niya daw ako. So, open to. Palabas kasi yan ng ano, ng pa-highway eh. Makikita mo, dadaan tayo sa expressway. Ayan o. Ayan o. Oh. Iba talaga yung lakas ng loob pag may insurance. <laughs> Pero syempre, Lord, joke lang yun. <laughs> Iba pa rin yung may Lord. Iba yung may Lord. Lagi kang ano. Oh, insured ka na kay Lord. Insured ka pa kay Pru Life. <laughs>
At ayan, nag-uungguyan na lang kami tapos naglilibang na lang kami kasi ang aga namin umalis sa Makati. Tapos wala pang masyadong tulog dahil ito nga ay sobrang sponty lang na travel. Sobrang perfect din ng weather nung araw na to. Ang smooth ng biyahe at ang ganda pa ng daan.
Mga tulay. Woohoo! Hindi ako nagsasawa sa tulay na to kahit ilang beses ako dumadaan. Oh, no, why? Cabanatuan!
Mga tol, nakalabas na kami ng bypass road. So, andito na kami sa highway ulit ng Bulacan. Walang masyadong traffic, kaya ang estimated ko, makakarating talaga kami ng Homestead 1 ng 9 or 10 a.m.
Mauna na kayo. Hindi naman kami nagmamadali. Hey, angas.
Masarap talaga mag-drive pag wala kang hinahabol na oras.
Dito sa probinsya, ayan, di naka-helmet. Kaya pag na-aksidente, boy, ulo agad eh. Diba? Wala agad magpo-protection sa ulo. Ay, Diyos ko. For the go. Tapos wala namang insurance. <laughs> Pero totoo. Oo. Okay. Bibilangin natin kung ilan ang walang helmet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bilangin natin. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Uy, Diyos ko po, apat na nakasakay. Dalawa, dalawa. 24. <laughs> Lima yata yung nakasakay dun eh. What? Sa isa, apat ba? Nueva Ecija. Kapanay, oh.
Patuloy ang pagiging smooth ng biyahe namin ni Pat. Tapos naharang kami dun sa NEUST dahil may Comelec checkpoint. Inilabas ko lang yung ORCR and then yung license ko. Then we're good to go. Umalis kaagad kami. Dito na kami dadaan sa Vergara Bypass Road kasi baka traffic doon sa town proper ng Cabanatuan, tapos doon pa sa crossing, Valdefuente at kung ano na pang mga traffic. Kaya let's go!
Hindi ako sure. Alam mo. Eh, bakit? Hindi naman ako yung nag-ano. Nag-aya, ikaw. <laughs>
Boy, wait lang yun. Takot ako gagi.
Oo.
Magkikita pa ba tayo? Bukas? Ay, di ba?
Oo nga, hindi ka na pasakayin pa ulit.
Takot ako.
Wala naman pala sila dun.
Thank you, boy. Boy, thank you.
Okay, nakakatulog na nga rin.
Natulog ka na.